Yung mga nagtatanong, mga kabombo, kaugnay doon sa kanilang mga biyahe, ay kung may masasakyan ba sila, tuloy ba ang biyahe, eh balik na ho sa normal yung ilan, ano? At uh, yung iba ay uh, naghihintay pa ng go signal, lalo na yung sasakay sa Roro na mga barko, uh, na mga sasakyan, ano, mga bus na sasakay sa Roro. Alamin po natin ang mga update dyan sa mga terminal sa lungsod ng Quezon. Nilibot yan ang ating uh, team dyan sa Star F M Manila.
Mga kabombo at ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa rin ang mga biyahe dito sa bus terminal sa Quezon City. Kahit pa may banta ng bagyong Opong ay hindi pa rin ito ikinatinag sa tuloy-tuloy pa rin na pagdating ng mga pasahero sa terminal sa Quezon City patungo sa Baguio, Tarlac, Santa Cruz, Zambales, Olongapo, Lingayen at Rizal. Makikita rin ang presensya ng mga security personnel sa buong terminal. Sa panayam naman ng Star F M Manila sa mga commuters, nagbigay ang mga ito ng kanya-kanyang mga rason kung bakit pipiliin pa rin nilang tumuloy sa kanilang pagbiyahe kahit pa may banta ng sama ng panahon.
Actually, matagal na namin pinlano to. Tapos birthday ko kasi ngayon. Kaya aakyat kami ng Baguio. Pero kanina nag-aalangan kami. Kasi though sa Baguio daw ay medyo okay na yung panahon. Pero kasi sa pinanggalingan namin, medyo maulan. Kaya parang nag fifty-fifty kami kung tutuloy. Luckily naman, maaraw. So sana maging okay yung biyahe. And ma-enjoy namin yung Baguio trip.
Okay lang, ma'am. Kasi ano, gusto ko lang makita yung ate ko na ano, may, may sakit. Uh, kaya dadalawin ko lang.
Kasi tribute ng aming ninong, namatay siya sa paglilingkod sa Panginoon na napaka-faithful niya. Kaya kahit na bumabagyo, talagang uh, pumunta kami.
Wala naman. Pero safe naman eh. Ang ganda yung ano, safe man. Parang okay naman. Okay naman ang panahon. <laughs>
May paalala naman si Terminal Master Arnel Santos sa mga pasaherong babiyahe ngayong araw.
Bali, wala naman pong cancellation ng biyahe. Tuloy-tuloy naman po yung mga biyahe natin kahit mga nakaraang araw po. Kaya wala po silang dapat ipagkaalala sa biyahe po natin. Kung inaalala po natin ay magkakaroon po ng cancellation sa aming mga biyahe dahil sa sama ng panahon, uh, ginagarantiya po namin uh, hindi po mangyayari yon na tuloy-tuloy po ang ating mga biyahe.
Sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang pagdagsa ng mga pasahero dito sa bus terminal sa Quezon City at wala namang inaasahan na ikakansela ang mga biyahe patungo sa iba't ibang probinsya sa Pilipinas. Yan ang report mula rito sa Quezon City, nag-uulat Star D J Kimi Gora ng one oh two point seven Star F M Manila para sa number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!